So ayan guys, ah, na ano na po yung ano natin, tinanggalan ko na, na po ng tubig yung ating lulutuing ham para sa baunin ng aking anak. Ah, ito po yung naghahanda ng kanyang kakainin dahil yung aking uh, may bahay ay inuubo na naman. Kaya hindi natin, tayo naman ngayon ang magluluto. Ito siya guys. Tanggalin na natin yung mga ano ng yelo. At pwede na natin isalang. Ayan. Salang ko na siya guys para ano, tatlong piraso kasi yan siya. At ayan, pausok na siya guys. Ah, ito yung lutuan namin guys. Ah, maliit ito pero talagang sasamahan ka talaga hanggang sa huli dahil ah, malu- madali ang makaluto ng ulam. Ayan, maganda ito sa mga sabaw-sabaw. Ayan guys, kumukulo na yung niluluto nating ham. Ah, ako po'y nagpapasalamat sa inyo guys sa pag-support nyo palagi sa aming mga video. At good morning, good morning po sa ating lahat. At ako'y nagpapasalamat dahil sinusuportahan nyo kami ng aking anak. Uh, God bless po sa ating lahat. Naway ang pagpapala ng Panginoon ay palaging sumayin sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ako'y nagpapasalamat po talaga sa inyo sa palang sa support nyo sa amin. Salamat po sa mga nag-subscribe sa aming mga video at huwag po natin kalimutang i-hit ang notification bell upang ma-update po kayo sa aming mga bagong video. Maraming maraming salamat po. At mamaya uli pag naluto na ang aming uh, ayan po guys, uh, kumakain na po yung aking anak at habang kumakain ay sinusuyuran ng aking may bahay kasi parehas po kaming may trabaho at hindi po namin siya maano, kaya ganyan lang po uh, habang habang kumakain eh Sinusuyuran para hindi naman po maano sa ano na ano kasi may mga ano, kaya tayo nagpapasalamat dahil nakaano na po siya, nakakain na. Maraming salamat po guys. Thanks for watching. Lagi po nating tatandaan na every gising is a blessing. Tapos yan kumain guys, ayan, magagayak na po kami at papasok na sa school. Uh, mamaya naman po uli guys.
Guys, so bibili po kami na uh,
Guys. Ayan guys, ah, malapit na kami sa school ng aking anak at sa bilihan ng aming ah, merienda niya. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pag-support sa aming mga video. For watching guys. Pagpapala po ng Panginoon ay palagi sumainyo sa lahat ng panahon at pagkakataon. Lagi po natin tatandaan na every gising is a blessing.
every gising uh, guys, dito na po kami ni Papa.
Ito tayo. Yakult po.
Po kami bumibili.
Bilang po ng Yakult.
Yan.
Naubos ang Yakult. Ito na lang. Ano, wafer o cream
Ayun na lang oh. Yung ginawa ko kahapon, ano yung, ayun na lang, yung puti.
Ayusin mo yung camera natin.
Yung guys.
Hihiga. Ano puti?
Ayun oh, doon.
Yung
Yung puting ano ba yun? Sa tatak. Ayun oh. Yung binak po, yung binakong ko kahapon.
Water Tops. Ah, Water Tops daw ba sa'yo, ka? Water Tops.
Ayun po.
Ah, water tops. Opo. Anong kulay? Anong flavor?
Chocolate.
Cookies and cream na lang po.
Ay, may cookies and cream daw.
Tignan ko lang.
Ah, pwede na yan. Ano dyan?
Ayun na lang po, apo.
Graham.
Another
Ayan.
Yan. Love. Love. Ayusin mo yung camera natin.
Ano pa? Ayun na.
Kaya pa ako bibili ng Yakult eh.
Ano po?
Thank you.
Guys, papunta, papunta na po kami ni Papa sa school.
Hey guys, ito na natin sa school yan.
Ano po?
Tapos, yung merienda mo mamaya, meron mo na yung ano, yung gusto mo. Kasi wala ang Yakult. I-ready mo na yung merienda mo mamaya, ha?
Opo.
So ito guys, ah, hindi kami nakabili ng kanyang ano, kaya yung ano na lang. Malapit na po sa school niya. Ayan. Ayan na lang. Kami makababa na. Ano ng ano, GoPro natin tam. Diretso na natin. Hawakan mo muna ha. Ayan na kami guys. Baba na namin siya. Baba.
Guys. Ay po si Papa.
Good morning tayo.
Good morning po.
Morning. Pwede na. Okay guys, ayan. Maraming salamat guys sa pag-support nyo sa aming mga video. Ayan, ihahatid ko na siya sa kanyang room. At ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa amin. At lagi nating tatandaan na everygisingisablessing. Yan po yung pinanghahawakan namin guys. At kami po ay nagpapasalamat sa Panginoon po talaga na andyan kayo at nakasupport sa aming mga video. Maraming salamat po guys at thanks for watching. Bye-bye. Mamaya naman po ulit. Bye-bye.
Morning guys. Ay, umabot. Guys, nagmamadali kami guys.
Bilisan na namin guys. Good morning sa lahat.
<laughs>
Dahil mahabol yung aming aso. Maraming maraming salamat guys sa pag-support nyo sa aming mga video. At ang pagpapala po ng Panginoon ay palagi sumainyo sa lahat ng panahon at pagkakataon. At tayo guys, ayan. Nag-iba kami ng daan guys kasi yung aso namin mahabol.
Kaya niya bang habulin yung dito?
Oh. Aso mahabol. Mahabol.
Ano pa?
Mahabol yung aso namin guys.
Baka mamaya, pati sa school, pumasok yun eh.
Ha?
Aso, aso, aso.
Ah, wala na. Wala na guys, hindi na habol yung aming aso, naiwan na namin. <clears throat> Maraming salamat po guys sa suporta niyo sa aming mga video. Ang aking anak. Hiningal ako dun guys.
Hmm.
<clears throat> Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Lagi po nating tatandaan na every gising is a blessing.
Every gising is uh,
Salamat po guys. Bye.
bye-bye! Magandang hapon guys.
Ito na kami guys. Nasa looban na kami. Hirap kasi mag-video doon sa highway guys kasi daming sasakyan. Kaya kailangan nakapokus ka sa pagmamaniho. Ah, dito kami guys. Ito yung dinadaanan namin sa umaga, saka sa hapon. Ito po. Ayan. Paharap mo, patagilid mo kaya.
Ito guys, dyan po.
Ayan. Dito, patagilid ng ano. Ayusin mo, baka mamaya tumamling yung ano natin, yung pagpanood nila.
Dyan guys.
Ah. Yan po yung ano namin guys, ah, daily routine. Hatid sundo sa eskwela. Kasi mahal ang pa-service dito guys sa ano, mga estudyante. Kaya tiyaga lang kami sa bike. Malapit na kami sa ano namin guys, sa tinitirhan. <clears throat> Ang daming kundol doon.
Saan? Oo.
Hmm. Nalalaglag pa eh.
<laughs>
Kasi sa anong sabi doon sa klinika kanina?
Lagi daw kami maghugas ng kamay para ano, malinis yung
Bakit may alcohol pala ang dala?
oo.
Magpabili pala tayo kay mama.
Oo, mamaya.
Yun, busa ano na.
Ang daming ibon doon po.
Hmm. Saan tayo bibili? Sa linggo na.
Saan tayo makakabili nun?
Hmm, sa ano?
Sa Walter, ano, kay Walter Mart.
Pabili tayo. Hmm.
Doon lang malapit sa school. Nandiyan pa. Pupunta ulit, pupunta ulit kayo sa, ka, ano, mamaya.
No? Hindi na. Basta eh, mag-iihaw kami.
Babin! Yan po guys, nandito na po kami, yan.
Kaya kami guys, ayan. Ah, dali, sadali.
Uh, ito guys.
Oh. Eh, pero sila. Wala kami guys. Karating na kami. Hiningal ako guys. Pero maraming salamat guys sa support nyo sa amin, sa aming mga video. Ah, isang malaking tulong na po yun para sa amin yung pagpanood nyo sa aming mga video. Ah, thank you, thank you so much po talaga sa support. At pakihit po ng aming notification bell upang updated po kayo lagi sa aming mga video.
Bago ng kwintas mo.
Thanks for watching guys.
Tas ni Lolong yan.
God bless. Lagi po natin tatandaan na every gising is a blessing.
Every gising is a blessing.
Bye!